What's up, madlang people? Ako nga pala si David, 21 years old, ang haranista ng Parañaque City.
Haranista.
Kakatuwa naman si Bern.
Hindi si Bern yan!
<laughs> Si Bern.
Ah, si Bern.
Uwi na si Bern!
Kahawig niya yung team ko na ano. Pogi din yung kasi pogi mo, si Bern. Okay. David, saan ka nakatira ka mo?
Sa Parañaque City po.
Ay, kahawig niya si Leandro Baldemor.
Yes.
Yung isang ano yung sexy star nung ano,
Kamukha niya.
Nung 90s, yeah.
90s.
Tsaka si ano, Ice. Medyo hawig ni Ice eh.
Yung anak ko.
Oh, awig ng anak ni Bong.
Oo. So, nagka-girlfriend na si David?
Twice po.
Nasaktan ka na?
The last po, yung talagang very traumatic for me.
Oh. Sino nang iwan?
Siya. Kasi, actually, I fell in love with her so deeply. Hindi ko in-expect na sobrang lalim yung magiging attraction ko sa kanya. To the point na nananaginip na ako. Pero, long story short, mahal niya pa ex niya.
Oh, mahal pa si ex.
Yes po.
You fell in love with someone who was in love with someone else.
Oo.
Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba.
True.
Ay!
Ah, rhyme.
Mahal kita, mahal mo siya. Kanta yun ni Sharon. Mahal niya ay iba. Mas mapalad ka, mahal ka niya sa akin walang nagmamahal.
Mahal kita.
Mr. Dreamboy.
Mr. DJ. Mr. DJ yun.
How are you now?
I'm feeling ready.
Ready na siya. Gano'n na ba katagal to? How about I'm feeling sexy tonight? <laughs> I'm feeling sexy tonight.
More than 1 year na.
More than 1 year na. Ah, pwede na. Handa na din siya. Handa na din siya. Nag-aaral ka?
Opo.
Saan?
Sa UE Caloocan po.
Oh, ano course mo?
Business Management po, incoming fourth year.
Ang laki ng UE Caloocan. Sa letre yan, di ba? Ay, Sangandaan.
Sa Sangandaan po.
Taga Parañaque ka, pero sa Caloocan ka nag-aaral. Ang layo.
Opo. Yung father ko po kasi doon nagtatrabaho.
Alam mo ba yung ano ng hymn ng UE?
Ano?
Don't break my heart, my achy breaky heart.
Oh.
Dun, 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 to understand
you. Ganon! Ganon!
Kala mo hindi namin alam,
Nakahanap ka na naman ng lalamunin.
Kala mo hindi namin alam
Nagtabi ka, ha?
So, ayun. Anong pick-up line mo para kay Allyza?
Pasensya ka na, Allyza, pero wala na akong pick-up line eh. Lahat kasi taken na, ikaw na lang hindi.
Ay!
Galing.
Grabe.
Oh.